Click version three na ayaw start, tinulak na lang kaso may mga ilaw-ilaw siya. Wala nga lang panel. Kapag kainan mo naman siya, tumutunog yung pump. Yan, ganun tunog yung pump yan. Medyo garalgal nga lang si version three kapag inon mo siya, yung tunog ng fuel pump niya. Kaso walang panel. At wala din. Pag ganyan kasi mga sir, walang panel, hindi mo talaga yan matitrigger or hindi mo yan mapapaandar. Yan, may busina. Kasi ang trigger kasi niyan mga sir, nasa likod. Tail light, brake light. Kapag ka nagpapa-start ka, pipihit ka muna dito bago mo siya mapaandar. Kaso dito, nawala nga yung brake light, wala rin yung panel, hindi rin siya aandar. Kaya ngayon, kakalkalin natin. Doon muna tayo magsisimula kung lahat gumagana. Hanggang doon sa panel na. Bubuksan natin dito. Dito sa may ilalim niya. Or hanggang dito sa ilalim. Para matroubleshoot natin hanggang dito. Kaya ginagawa natin ngayon, ayan, tinotroubleshoot natin yung mga fuse. Yan kasi yung mga basic na dapat natin ginagawa. Hanggang dun sa ano, sa yung maliit na relay, titesting din natin yan. Isa rin yan, yung relay na yan dito sa panel. Yung malaki, yan yung charging relay, starter relay, yan yung mga gamit yan. Ayan, try na tayo ng uh, relay. Kaso same pa rin, kaya magkakalas tayo ng flarings para ma-check natin kung ano yung nangyari. Yan, yung M D L niya, ito, kinuha sa ignition. Na dapat hindi na kayo naglalagay ng ganito sa ignition. Kasi lumuluwag. Yan pa naman yung laging problema niya, no. Ni-click ang pagluwag nito. Yan, dito sa gilid na to, nag-corrosion na, nangitim na. Kaya, check muna natin dito yung mga fuse niya. Kung uh, meron bang putol. Ito kasi version three to eh. Nagkaroon lang ng problema to since nung ginawa yung sa likod. Nagpalit ng pinder. Yan, dito mga sir, ititest light nyo yung mga E C C or accessories wire. Meron dyan. Tapos, ito rin kapag once na ito nawala din, kasi sa brake light natin, meron niyang uh, E C C. Kapag nag-on ka ng ignition mo, matic, magkakaroon ng supply ito. Itong black saka uh, pula. At dito naman, yung pure black. Dun sa mga version two naman, yung brown naman.
Minsan nasa susian. Tapos ngayon gawin mo, mag-ano ka dito. I-disable mo muna tong kuan para hindi tayo makasira ng E C U. Yan, tineslight ni Kapulong to na naka-on na ignition kaso hindi siya napapasukan ng supply ng ano, ng E C C manggagaling sa battery, manggagaling susi. Disable nyo muna yung ano, ito. Kasi kahit wala po si E C U mga sir, mag-o-open pa rin to. Mag-o-open yun pa rin yung panel. At magkakaroon pa rin ng check engine nga lang. Pero nabubura naman yan kasi tinanggal lang naman ito sa sakit. Purpose natin sa pagtanggal, hindi natin masira ito kasi napakamahal po yan mga sir. Imbes na makatipid, mapapalala lang. Kaya gumamit kayo ng test light. Tineslight na natin yung fuse, goods naman lahat. Kasi sa cover naman natin ng ano, ng battery, makikita nyo naman dito
Yung bago ba, Boyan? Hindi, no. Ito lang yan, no.
yung pinakadulo. Yung pinakadulo, tinutukoy nyo ito. ten ampere. Check nyo rin yan. Kasi kapag ka minsan tinitest light nyo, kapag, kapag ka hindi naman putol yung,
Eh, pang one two five yun eh.
lipat natin sa kabila. Kasi negative ground kasi yung kabila natin. Ayan, umiilaw siya. Kaso wala siyang supply papunta rito. Kaya minsan nasa fuse box ang problema. Kaya tanggalin nyo lang muna tong fuse niya. Tingnan natin. Eh, yung ano pala, yung fuse.
Solenoid. Ito ba yung solenoid? Dito. Ah, ito nasa gilid.
Yan. Tanggalin nyo to. Minsan nagpo-poor connection lang din naman to. At minsan natatanggal din dito. Yan, mayroon. Pero sa kabilang side, wala. Kasi pag tinislide natin yan, magkakaroon siya ng supply.
Hindi, okay lang eh. Nakaganon. Hindi pa nga mapwersa kasi kahoy lalim.
Kaya i-on nyo to. Yan. Tapos hahanapin nyo yung mga kulay itim dito. Yan ang ititest light ninyo. Or uh, brown. Yan, goods naman dito. Tapos ayan, itong sa socket ng ano, sa brake light switch natin, lagyan nyo siya ng wire dito para matukoy nyo kaagad, kasi kung kakalkalin pa natin yung buong harness nito, papangit na. Pwede kayo mag-bypass dito kasi itong wire na to kasi accessories wire din yan. At dito sa pinakasusian mo, titignan mo din yung uh, itim na parang ganito. Oh.
Yan. Titignan mo to, to.
Ba't may nakita ko sa vlog mo?
Yung itim na yan. Yung pula kasi papuntang battery yan. Matic na yan na kahit naka-off yung susian mo, magkakaroon na kagad ng ano yan, ng power. Ay, naka-ano pa tayo. Kaya ang gagawin mo dyan, ito, i-testing mo yan. Iyan mo kagad. I-testing mo muna. Yan, para maipakita din natin.
Hindi yun, pag inulit ko, baka Ayun, normal yan ngayon.
Yung pula. Ayan, nagkaroon siya ng power. Kahit naka-off yung susi mo, magkakaroon ng power yan. Kasi rektang fuse. Siya yung magsusupply sa tatlong wire na natitira dito sa ating susian. Yan. Tapos i-test mo to para hindi na tayo umaba doon sa ano. Ito to. Yan, wala. Tapos lagyan mo ng wire para mapailaw natin. Pwede kayo maglagay dito. Ito, pwede kayo mag-tap dito mga sir. Or mag-tap din kayo dito. Kaya napaka-importante gumamit kayo ng test light para ma-troubleshoot nyo yung mga wire na, ma na pinapasukan ng accessories wire or yung positive. Tapos lagay natin dito. Doon. Ayan. Yung itim na may guhit na pula. Accessories, accessories yan. Yan yung kapag ka nag-on tayo ng susi, doon lang siya nagkakaroon ng supply. Yan. Try muna tayo mga sir para at least kahit paano may demo ko rin sa inyo. Ayan na. Nagkaroon na siya ng panel. At uh, tulad nga ng sinabi ko kanina, magkakaroon siya ng check engine kasi nga hinugot natin yung socket. Ito. Ito. Socket sa E C U yan mga sir. Kaya nagkaroon siya ng check engine. Pero pagka naisuksok natin yung socket na yan, mawawala na yung error na yan, yung check engine na indicator na yan. Tapos idadiagnose natin. Para hindi na natin kalkalin itong wire ni sir, bypass na lang natin. Para hindi na pumangit kasi pag once na kinalkal pa natin, hinanap natin yung problema ng motor ni sir, dadami yung magiging problema sa katagalan kasi nga nawalwal na yung wire.
Saan kayo mag-tap?
Ah, pwede ka mag-tap dyan. Or dito, kahit dito ka lang sa ano, pinakadulo ng uh, ano niyan, ng susian. Tapos yung mga M D L niya kasi, yan yung mga number one din na walang relay, isa rin yan. Tapos naka-rekta din itong wire na to sa susian. Isa rin yan sa nagpahina nung uh, accessories wire nung motor. Ito to. Kaya huwag kayo mag-tap dun sa pinakasusian. Yan ang nagiging issue ng ano. Pwede kayong mag-tap kahit dito, ito, ito, puntiryan nyo to, itong itim na to. Suksok nyo lang dyan. Kahit ito, accessories wire din to. Kapag once na napasukan ng supply yan, ito to, magkakaroon ng supply itong ginawa nilang ano, yung ilaw. Ito to, kakaroon na yan. O baka kasi kinuha sa ano, kaso pag kinuha sa battery kaagad, kahit naka-off yung susi, may ilaw na.
Kaya sa accessories wire. Dito lang kayo kumuha. Kung nahihirapan kayo magdukot o magtanggal ng flarings niya, dukutin nyo sa ilalim. Nadudukot ito mga sir. Hanapin nyo lang to.
Hindi na kaya pa sa ano naman bago.
Suksok nyo lang yan. Kasi ganoon ang gagawin din natin mamaya dyan.
Iwayin sa papakabit. Sa'yo ko ipapakabit. No, no.
Ayan, bypass tayo ng isang wire mga sir. Ah. Papuntang susian, yung uh, accessories wire.
Ano mabibenta tayo?
Kulay itim na may guhit na pula. Same din ang kulay din dito. Ayan, parehas lang yan. Accessories wire din. Mag-isa lang yan. Isang wire lang din yan. Siguro may putol yan dito o maaaring dun sa baba. Eh, hindi natin yan kakalkalin. Kaya magdudugtong na lang tayo ng wire. Isusunod natin yan dito sa linya nung uh, panel natin.
Galit siguro. Gutom siguro.
Pwede nyo itap dito. Pinakadulo nito, pwede nyo rin itap dito. Pero itatago natin yan para hindi naman masyadong halatado. Para in case na tatanggalin to, hindi madadamay yung wire na ano, ginawa natin.
Magkano ba ito?
Tapos yung ilalagay nyong wire, yung branded na wire, yung matibay. Ito maliit lang to, pero pagka binalatan mo to, makakapal yung, yung wire sa loob. Dito sa ginawa natin mga sir na wire na yan, huwag po kayong kabahan dyan kasi safe pa rin yan. Same pa rin ang color niyan ng wire dito, saka dun sa binaypass natin sa susian, same pa rin yan. Na nakarekta pa rin sa, nasa fuse niyan. Kaya safe po yan. Walang problema yan. Ayan, ito mga sir, ito yung pinagapang natin na galing siya ng ignition, accessories. Pinagkuha din natin accessories to accessories. Hindi din tayo nagtap dito, hindi rin tayo nagtap dyan. Kinuha natin mis-, mismong dito sa ano, pinakailalim nito para hindi naman masyadong halata ito. At i-on na natin.
Kasi five na yun.
Okay, sumasabay na yung fuel pump.
Ay, paano po yun? Galleria.
Tapos
Hmm.
brake light, ayan, gumagana na rin. Start mo nga. Alam, mga under na to. Okay, ayan, under na siya. Ibig sabihin, nakulangan lang ng ano, ng uh, accessories. Kumbaga, na-disable yung accessories dito sa taas. Kaya hindi siya makapag-trigger dito. Kasi alam nyo naman si Click o scooter, pipihit ka muna ng preno bago umandar yung motor. So, nawala yung panel. Pero mas maganda kung kwan, bibasic nyo muna. Fuse muna. Minsan nasa relay din na maliit kaya walang panel. Hindi rin na-under yung motor. Same din ng problema nito. Kaso na nung tinis natin yung maliit na relay, ayan, same pa rin. Wala pa rin pinagbago. Kaya dito na tayo nagpunteriya.
Yan, gusto na, balik natin yung clearings.
Ay, good start kanina.
Eto na, balik natin yung kanyang clearings kasi goods na. Siyempre, dinadiagnose pa natin para makita natin kung stable pa ba. Kasi alam niyo naman si version three, eh yung uh, ayaw na ayaw ng version three, yung mababa yung minor. Wala na rin yung check engine niya.
Oo pa, ang dami itong
Okay naman, sakto naman yan. one point six, one point seven, one point five, ganyan.
Tubig-tubig lang, ha?
Dapat hindi babagsak sa ganun.
Tuyuin ko lang.
Ayan, goods na. Saka lang same kayo ng problema nito, ganun lang gawin nyo. Para hindi, ka na, hindi na kayo magwalwal pa ng ano, mga harness ninyo. Para hindi dumami sira.